Hoy, hali kami sa baybay nga sing. Ahanapin ah, ko si Bernie mga ilang harling katapay na ligong nila talaga Wait lang. Sila yung kasi sa mga ito po. baka nagtukunong na yun. Alay, alay kami. Katuoy, mawi siguro katusita. Ka. Ayan o. Mali anay, ba, bate! imo asawa. Gusto nga nang magnunot ay iya kuno tawo sa Ay balingoy! hoy, murayat baling hoy. Abang ado, dili sa imo? Oh, guys, abang ganda kaling oh, ko buhali ni Bernie Mar. Oh, halikuno kita sa sunor oh. Ay, abang ada dili magpahangin. Kada rin Paganda hali, oh. Mabailihan kita hali. Si, si Adodoy, si Abideng, ikaw. Ag, si Enrele. No? Hala. Sigurado, ah. Alas, dos, imedya. Magbiyahe ka pa pag Hala. Hala, doy, sayamat, godo. Say. Oh, birthday ka May eh. chance, ah, ma ano? Birthday hapon, eh, Charles. Parag, doy, kita maano. Ay, hagday kita, Makwan. Oo. Oo. Hala, ha?